Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang batong umagaw sa pansin ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang naturang batong nais ipasuri at ipabasa ng ating ka-T H. Mapapansin natin sa bahagi ng batong ito na may nakaukit dito na isang karaniwang uri ng simbolo. Kung ito ay ating pagmamasdan ng mabuti, ito ay parang isang nakaukit na kanang paa. Pagdating sa mga paa, bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon, sadyang meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Dapat mong malaman na ang kahulugan ng kanang paang marka ay meron itong kaibahan sa kaliwang paang marka. Ang kanang paa bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon ay karaniwang sumasagisag ito sa isang lokasyon kung saan ay isang lumang daanan o old trail. Ipinapahiwatig nito na ang kinalalagyan ng mahalagang bagay na ating hinahanap ay nasa naturang lugar na ito. Kaya ang gagawin natin dito ay ating palawakin ang ating pagsusuri sa buong lugar para hanapin ang naturang old trail o lumang daanan. Kapag ating nahanap ang old trail o lumang daanan sa lugar, meron tayong maiengkwentrong mga kasunod na marka na siyang makapagbibigay ng palatandaan kung saan natin ito uumpisahang hukayin. Base sa aking mga karanasan, ang mga deposito na itinago ng mga sundalong Hapon sa mga lumang daanan ay karaniwang nakabaon sa pinakadulong bahagi ng mga ito. Pero kung ang lumang daanan ay meron itong intersection o nagsanga ito, karaniwang sa bahagi na ito, ibinaon ng mga sundalong Hapon ang kanilang dalang mga kayamanan. Maliban sa nakaukit na kanang paa, ay mapapansin natin na parang meron itong katabing isang nakaukit na simbolo. Pero base sa aking naging pagsusuri, masasabi kong ito ay nature-made lamang. Meron na rin itong maraming maliliit na mga butas. Pero napakalinaw na ito ay mga butas na gawa ng kalikasan.
Pagdating naman sa hugis nito ay sadyang wala akong nakikitang kakaiba dito, kaya ang masasabi kong tanging marka sa batong ito ay ang nakaukit nitong kanang paa. Kung ito sana ay kaliwang paa, meron itong mas magandang kahulugan sapagkat ang kaliwang paa bilang marka ay nagbibigay ito ng palatandaan na ang deposito ay nakabaon malapit lamang sa kinalalagyan nito.